Good morning, alas tres ng umaga. O, salang po tayo. Linggo ngayon. So, posible marami ng customer sa mga beach. Ayan. Ayan po yung syrup natin. Dami pong kahoy na ginawa. Nagpasibak po tayo kahapon at saka bumili ng isang araw. Ayan, no? And then, yan po yung mga saging. Pandagdag. Okay. So, yan po. Yan po. Gabing-gabi pa. Madilim. Kaya, mas masarap magluto ng madaling araw. Walang istorbo. Oh, para iwas disgrasya. So, yan po yung mga ano natin. Meron pa rin sa taas. Kaya, tiis-tiis lang. Sipag ng konti. So, yan. Banana chips po. Pangalawang salang po natin yan. So, may pugo natin. Kahoy, kahoy. Para tipid kumpara sa gasol. Po.